Yan mga idol. Ito yung putakti oh. Or yung bubuyog mga idol. Ito yung nagkagat sa ating kamay. Ayan oh. Ayan. Yan yung bahay nila oh. Idol oh, kinagat tayo ng putakti oh. Yan. Sakit. Para makaganti tayo sa mga putakte. Yan. Ito yung natira natin yung New Year pa oh. Sobrang lakas ito na paputok. Ito yung paputok natin sa kanila para sa impact nito, hindi man sila mamatay. Wasak yung kanilang bahay. Yan naman.
Okay na?
Oh. Siyempre, para safe tayo, i-clip natin dito kasi sobrang lakas po talaga nito siya mga idol. Yan. Hindi, gagamit na lang tayo ng dahon. Yan. Ito yung gamitin natin para safe tayo magsindi. Ito yung bahay nila oh. Wasak talaga yan mamaya. Tingnan nyo. Ay, wala.
No.
Yan. Wala nang may natira. Wala na. Oh? Wala nang may natira sa kanila. Halika, halika, halika. Tingnan natin sila sa baba. Sobrang lakas ba naman ang sabog? Andito yun sila sa baba ba? Ay, wala na. <laughs> Ito yung pinakabahay nila oh. Yan. Wala na. Hindi nakita yung mga kaluluwa nila. Yan. Sobrang lakas talaga nun. Oh. Wasak din yung kawayan natin oh. Oh. Wala na, goodbye. Sakit ng kagat nila eh. Ito. Ayan na yung putakti mga idol oh. Yan. Wasak na yung mga wings nila. Oh. Yan oh. Wala na. Mabuhay pa naman yan sila mga idol, makarecover pa. Yan yung iba oh.
Ito. Yan. Good day mga idol, isang maulan na hapon. Ayan, so kakatapos lang din magulan-ulan mga idol. Dito po tayo sa ating palm oil tree. Yan. So ngayong hapon mga idol, yan, naglalagay tayo ng kural dito oh. Yan, ito yung mga saging natin. Dito kasi dumadaan yung mga kambing. Yan. Kahit nakanit yan, matalino yung mga kambing. Dito talaga sila sa pinakailalim na daan. Kaya ang gagawin natin, lalagyan natin ng paklang or yung tawag ito, yung parang dahon siya ng ano, hindi naman to dahon. Basta paklang po yan siya ng palm oil tree. Yan. Kasi walang silbi yung ating net, medyo mataas-taas kasi yung ating barbed wire. Yan. Dito kasi, yan, susubok po tayo dito mga idol sa ating palm oil tree dito sa gitna in between ng cacao. So ang ano po kasi, ang palm oil is monocrop po siya. So hindi po siya pwedeng lagyan ng any crop. Yun ang sabi. Pero sa atin, susubok po tayo magtanim ng cacao. Yan ito. So ang problem kasi natin, ito nagbasal na po tayo ng chicken dung, chicken manure na po yan siya oh. Ang pinaka problem natin dito po is napuno natin ng avocado before, pero naubos ng kambing talaga yung avocado. Kaya ang gagawin natin yan, maglalagay tayo ng paklang ng palm oil. Ito oh. Yan, nilalagay natin yan sa kural. Dagdag mga idol. Ayan. Ito, namunga na rin yung ating mga ilan-ilan natin nanim dito sa pinakagitna na mga ano oh. Lakatan. Yan, lakatan po yan siya oh. Yan ang problem, naubos ng kambing oh. Halos wala nang matira. Ubos ng kambing. Yan, kahit nakakural tayo. Yan oh. Dito tayo by 3 meter by 3 meter ang lalagay natin. In between lamang po siya sa palm oil. Yan. Dito, yan, marami tayo mga simpidak din dati dito, durian at saka avocado. Yun nga lang, naubos ng kambing. Kahit nakakural po tayo, matalino talaga yung kambing. Kaya ang gagawin natin, yan, lalagyan na lang talaga natin ng harang sa pinakagilid. Ito na yung mga avocado natin namatay oh. Yan, naubos siya ng kambing. Kinakain ng kambing. Kahit yung langka natin dito, kinakain pa rin ng mga kambing. Itong palm oil lang talaga hindi nila kinakain. Itong palm oil tree. Yan. So susubok tayo dito mga idol sa ating area. Soon we will see after siguro 16 months or maximum 3 years kung mamunga or mag-click talaga dito yung cacao. Ito po is trial lang naman kasi kung Okay yung cacao kapag bata pa siya dito kasi shaded siya. Pero kapag magbunga po kasi siya, kailangan ng medyo full sunlight. So I don't think kung magkiklik dito, maybe kung mabubuhay man siya, hindi siya masyadong makaproduce ng maraming bunga. Pero we'll see, at least mag-try tayo dito mga idol. Yan, we'll update you pagtanim natin dito maybe after a week. Pwede natin tamnan. Like ito oh, yan maano kasi siya oh, shaded kasi siya. Yan, dito natin itatanim yung cacao natin. Ito na, nagbasa na tayo ng chicken manure. Yan oh. Yan. Tapos dito din, yan, nalaglag pa yung puso ng saging natin. Ayan oh. Ito yung ginawa natin oh, sa pinakagilid para hindi po siya dito dumaan yung kambing sa ilalim. Kasi kung ganito, hindi po talaga siya makakadaan. Safe naman po yung area natin sa mga baka or something kasi naka barbed wire. The same time, naka net. Yun nga lang, dyan pa talaga sila sa pinakailalim dumadaan. Gaya nito. Yan, mga hayupak talaga yung mga kambing. Dito talaga sila dumadaan. Yan. Sana mag-success. Shout out, Busing.
Shout out dyan sa mga viewers natin.
<laughs> Yan, ito yung area natin.